Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Nakipagkabugan na siya ng bonggang-bongga. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Supranational tayo ngayon. Grabe, ayan na nga, nagdatingan na ang mga kandidata dito sa Supranational. At grabe, at talagang nakipagkabugan at nakipagsabayan na ang mga kandidata sa isa't isa. Yes! Syempre, hindi nagpapaawat yun yung pambato natin na si Tara Valencia. Yung pagdating na pagdating nila doon, sabi ko parang ang simple lang nung mga datingan ni Tara Valencia. Aba, yung nag-ipon-ipon na sila at lumabas na ang Tara Valencia. Diyos ko Lord, kumabog na. So parang sinaniban si Tara Valencia dahil lumalatina ang kanyang beauty. Grabe, pak na pak talaga yung styling. Tapos yung mga wardrobe na ginamit niya ay talaga namang winner. Ganon. Hindi talaga nagpapakabog ang Tara Valencia. Ako parang feeling ko talagang kakabog yan kasi kahit naman noon sa Miss Universe Philippines, di ba, talagang kabugera siya. Kaya nga isa siya sa mga napipili. Pero eto, dito, grabe, bongga ang lola mo. Talagang umeksena at umariba talaga siya ng todo-todo. Sobrang panalo. Yan ang masasabi ko. Panalo dahil ang ganda ng styling niya. At hindi lang yan, Diyos ko, yung nagpaandar na talaga ang lola mo. Yung Diyos ko, posing doon, posing dito, rampa doon, rampa dito. Ay, wala na akong masabi. Ang ganda talaga ni Tara Valencia. Mukhang malayo ang mararating niya sa competition na to. Yes! Doon si Ana Valencia naman, ayun, doon siya kakabugin ni Tara. Actually, yung mga Latina talagang nakikipagkabugan din eh, katulad ni Brazil. Pero sabi ko nga, iba pa rin talaga si Tara. Maliit lang si Tara pero ano, nakakatakot. <laughs> So, yan. So, syempre, umaasa ako na talagang gagawin ni Tara Valencia ang lahat ng makakain niya dito at lahat ng ipapakita niya dito, umaasa akong kabog. So, hindi ko lang alam kung Ano ang mararating niya dito. Sa ngayon, nakikita ko, kaya niya itong mag-top 5. Yung paandar na ipinakita niya, yung eksena ipinakita niya, grabe. Palaban ng Tara. Maaga pa naman, pero tingnan natin. But for now, masasabi ko, Diyos ko, lumalati na lalo ang lola mo, di ba? So, syempre, katulad ni Chris na umaasa ako na sana talaga pagdating sa dulo ng competition, marami pa silang ibubuga, no? Sana ready ready sila hanggang sa dulo. So, sulit naman yung hinintay ni Tara Valencia na ilang ano, isang taon mahigit. Pero nakita naman natin kung paano naman talaga umeksena. Ang ganda, nagagandahan ako sa kanya. Natutuwa ako sa energy, tapos natutuwa ako doon sa nakikita kong styling, tapos natutuwa ako doon sa nakikipagsabayan. Ang mahina lang dito si Tara talaga yung com skills niya. Ayun, medyo kakabahan ka doon, pero feeling ko naman naghanda si Tara. Eh bakit naman si Krishna na-improve din ang ano, di ba? Ang com skills. Tapos nakita natin na talagang nakipagsabayan at nakarating pa sa dulo. So, ganun din yung inaasahan ko kay Tara Valencia na parang feeling ko prepared naman siya at parang feeling ko makakarating siya sa dulo. Ganon. So, sabing ganon, ako lalamunin siya ni Ana Valencia dito. Ayun na sabi ni Dindi Pajares. Well, Dindi, <laughs> watch and learn, <laughs> di ba? So, yun. So, ayun lang yung masasabi ko. Yes, maganda naman si Ana Valencia. Maganda yung height. Ayun nga yung nakikita ko sa ibang kandidata eh. Medyo matatangkad sila. At talagang maganda talaga yung mga height nila. Pero ang feeling ko, kaya to ni Tara. Kaya to makipagpukpukan ng todo-todo sa mga kandidata. Si Ana Valencia, kung ano kasi yung nakikita mo kay Ana, ayun na yun eh. Wala naman nang isasagad. Pero na lang kung nag-training siya kasi under siya ni Dindi Pajares, Pauline Amelinckx, di ba? Mas sinuportahan nila itong si Ana Valencia more than kay Tara Valencia. Kasi nakita naman natin yung send-off, parang na mas nag-focus sila doon sa ano, kay Ana Valencia yung send-off. Tapos yung kay Tara, laban lang, di ba? Pero naniniwala kasi ako na may ibubuga talaga si Tara dito sa competition ng Miss Supranational at parang feeling ko malayo ang mararating niya more than kay Ana Valencia. <laughs> Sa ngayon lang ha, estimate ko lang. Pero tingnan natin syempre pag nag-prelim. Syempre hindi rin magpapabaya si Ana Valencia dyan. Eh, may experience na yun sa international pageant. Pero partida.
Talagang feeling ko si Tara Valencia mas kakabog kesa sa kanya. Oo, yung walang ano ha, walang experience sa international pageant si Tara Valencia, pero feeling ko mas kakabog siya. Styling, wardrobe, ayun talaga magpapaandar yan at execution. Alam naman natin kung paano mag-execution yan pagdating sa mga galawan. Talagang ma-emote at emotera talaga yan. So parang feeling ko perfect siya para sa Supranational. Oh, di ba? So doon naman sa mga hindi naniniwala kay Tara Valencia, lagi ko naman sinasabi sa inyo na pagkatiwalaan natin at suportahan natin yung kandidata natin. Kasi syempre wala namang ibang maniniwala sa kanya, kundi tayo-tayo lang mga Pilipino. Kung nakukulangan naman tayo doon sa mga ibang parte para kay Tara Valencia, ay siguro tayo na yung mag-support. Oo, yung parang instead na i-bash natin siya, suportahan natin siya, di ba? Kasi may mga nababasa naman ako, pailan-ilan lang naman na pailan-ilan lang, sinasabi nila, nako Mama Sam, hindi makakaano yan si Tara Valencia. Ako, para sa akin, siguro kung hindi man sila manalo, yung makarating man lang sila sa dulo ng competition, Diyos ko, malaking bagay na yon. Tulad nga ng sinasabi ko lagi sa mga kandidata, pag nakarating ka sa top 5 or top 10, ano na yan, achievement na yan, hindi biro yan. Kasi guys, sa totoo lang, yung iba kasi, syempre lumalaban din, at yung energy, minsan hindi mo talaga makukonsistent yan, up and down, saka yung nandoon ka mahirap. Lalo na kung ikaw lang nag-aayos sa sarili mo. Eh dito parang feeling ko si Tara Valencia talagang siya lang. Nakita naman natin na talagang kabog naman talaga yung makeup, kabog yung styling, and kabog talaga yung lahat ng ano. So nakakatuwa kung iisipin mo, marunong, marunong. And then parang feeling ko, pinaghandaan niya to talaga ng bonggang-bongga. And then kung ano yung may offer niya sa competition, syempre, ayun yung suportahan natin. Huwag natin paghanapan. Kasi experience ko tong mga nakaraan sa Manhunt, di ba? Yung may mga ilang tao na pinaghahanapan nila yung kandidato natin na bakit ganito, bakit kulang sa ganito, bakit kulang sa ganyan. Eh, yung resulta naman, tignan nyo, nakarating naman ng third runner-up. So, ibig sabihin, walang kulang doon sa, walang mali doon sa ginagawa. Kaya lang, syempre, yung competition, lagi natin huwag kakalimutan yan. Kasi ano to eh, may man nakikita yung hurado na much better. So, syempre, ganun talaga, labanan nga. And siguro tiwala lang talaga ang kailangan natin ibigay at saka suporta at dasal, di ba? Kay Tara Valencia, ganun din yung gawin natin. Kasi Hindi naman natin alam yung mga kalaban nila kung ano yung pinaghandaan. Basta ang alam ko, naghanda si Tara para mailaban niya ang Pilipinas, and ayun yung suportahan natin sa kanya. At tingnan natin kung hanggang saan makakarating ang beauty ng isang Tara Valencia sa competition ng Miss Supranational ngayong taon na to. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited ako sa pinapakita niya dahil dito pa lang sa simula ng laban ay talagang makikita mo na ay palaban ng Philippines. Pero sana, syempre, request din natin na sana consistent to hanggang sa dulo ng competition, di ba? So, yon. Pero parang feeling ko naman may ibubuga yan hanggang sa dulo. So, mas maganda sa simula pa lang, papaandar ka na and then habang tumatagal, lalo kang sumasabog ng bonggang-bongga. And I hope na sana ganun ang magawa ni Tara Valencia dito sa competition ng Miss Supranational. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo kay Tara Valencia sa nakikita ninyo ngayong mga styling at pagiging kabugera? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman yung opinion ninyo about Tara Valencia sa simula ng laban ng Miss Supranational for 2025. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!